Hanggang Maynila ang protesta bilang suporta kay Pastor Apollo Quiboloy. Nasa frontline balitang yan si Reiniel Pawid.
Sa Plaza Miranda pa lang, ramdam na ang gigil at galit ng mga taga-suporta ng K O J C. Bitbit nila ang mga placard na walang ibang mensahe kundi ang panawagang pagbibitiw sa pwesto ni Pangulong Bongbong Marcos. Si Pangulong Marcos ang kanilang sinisisi sa umano'y hindi makataong pagpasok sa K O J C compound sa Davao para ihain ang arrest warrant kay Quiboloy.
Si B B M, si Marcos ay wala na pong moral ascendancy na mamuno sa bansang ito. Mariin naming tinututulan at kinukundina ang marahas o, na pagsak, paglusob at ang marahas na pag-implementa ng warrant of arrest. O, na, na ngayon ay mula pa nung Sabado hanggang ngayon ay hindi pa nila nilisan ang aming compound.
Pagdating sa Liwasang Bonifacio, mas tumindi ang emosyon ng mga sumuporta kay Pastor Apollo Quiboloy. Si Rita naiintindihan umano ang pagtatagong ginagawa ni Quiboloy.
Kahit sino, kahit sinong ordinaryo, kung ihaharas mo, hindi lalabas yan. Kahit sino, kahit ako, pero susurrender ako kung nasa tama pong lahat.
Si Risa naman naniniwalang inosente si Quiboloy.
Mabuhay, mamatay kami. Lahat ng K O J C, ipaglaban namin si Pastor kahit anong mangyari.
Hanggang sa ngayon, hindi pa rin nahuhuli ng pulisya si Quiboloy sa thirty hectare K O J C compound sa Davao City. Nahaharap ang pastor sa mga kaso ng pang-aabuso at human trafficking. Nagbabalita mula sa frontline, Reiniel Pawid, News five.
Mga kapatid, Luchi Cruz Valdez po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa bansa. Tumutok at mag-subscribe sa News five social media pages.